Rainy morning, guys. So update po dun sa puno ng papaya na itinumba natin. Ayan, kung nakikita nyo, ayan po yung ano niya, puno na biniyak natin para maitumba natin siya. Actually, buhay pa po yan. So ayan po. Ayan, nakita nyo. Medyo madami yung buko natin ngayon. Sana magtuloy-tuloy yung paglaki niyan. Halika na, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, meron na po siya. Tsaka mahahaba po yan na ano, papaya. Hindi po yung tulad yung nabibili natin, yung bilog na maliliit. At saka guys, no, so kung nakikita nyo, ayan, medyo nahihiga natin siya. Pero nakita nyo, nakapag-adjust kaagad yung dulo niya. Kaya kung nakita nyo, dapat diretso na yan, di ba? Ayan, oh, ibinaluktot niya na kaagad yung sarili niya para sa pagtubo niya. So once na humaba uli yan, itong tukod na to, totally tatanggalin ko to para yumuko siya dito pababa sa lupa. Pero antay muna natin to na makaharvest tayo itong malaki para yung susunod niya na ano, tataas uli siya. Pero hindi na po siya ganun ka taas kasi nakababa na po siya. So ayan po kagandahan, nakita natin. Halos mag 1 week pa lang nakapag-adjust na agad yung pinakadulo niya para ibaluktot niya uli. Ayan o, okay, di ba? Ay, pero siya pataas na uli ang tubo. Same as po dito sa isa natin. Ayan o, kung titignan niyo po, ayan o. Tapos tataas na uli siya pa ganon. Hiniga na rin po kasi natin yan eh. So, ayan po. Ayan muna yung ano natin, update sa yung hiniga natin na papaya. Susunod doon, gagawa tayo ng video yung imamarkot natin yung papaya. Meron na ako doon na pinasibol doon na ano, or either ito, o kaya itong mga maliliit na to na naagawan niya. Ayan, at saka yung isa na yun doon. Yung naagawan po pag ano, imamarkot natin siya. Or either yung isa na yun na pinutol ko, buhay pa naman po yun, yung nasa baba. Pagka nagkaroon na siya ng dahon, try natin papaugatan. So, ayan na muna po yung update video natin para po dito sa mga alaga natin papaya. Maraming salamat po. Sana nagustuhan nyo.